Tingnan nyo yung rock formation niya oh. Grabe, solid ang ganda guys oh. Yung mga bato niya, hindi naman siya madulas gawa ng ano. Grabe oh. Grabe oh. Ganda. Ayan. So ito yung entrance niya.
Doon ka lang. Punta ka kay kuya mo. Sige, punta ka doon.
Ah, Kaparkan Falls guys. Ayan. Medyo ingat nga lang kasi medyo madulas. Up. Subukan natin puntahan hanggang doon sa medyo taas. Ah. So nakakamiss din kasi talagang makikita nyo, talagang hagdan-hagdan siya guys. Ayan oh. Grabe oh. Ganda. Ayan, tuloy na natin. So medyo maganda talaga siya guys. Grabe oh. Yeah. Ayan mga idol oh. Kung nakikita niyo yan. Huwag sana ako madulas. Ah.
So yan mga idol, oh. Ito na yung pinaka dulong bahagi guys. Ayan. Walang nakaka-amazing din to. Amazing talaga. Amazing talaga mga idol. Grabe. Ayan, oh. So yan, ayan mga idol yung pinaka ah taas na bahagi guys. So yan ah, mga idol, mula dito sa taas, subukan naman nating babain. Ayan. So medyo ingat nga lang. Dahan-dahan Khalid ah. At madulas. Pwede na siguro dito. So cut na tayo ng daan. Pag nasala ako dito, uy! So yung mga bato niya, hindi naman siya madulas gawa ng ano siya, ah, parang magaspang. Siguro dahil sa mineral ng tubig guys. Ah, si Khalid. Mga idol, binaba na natin to. So talaga naman ay talagang sulit yung pagpunta natin dito guys. Ayan oh. Kung makikita nyo yan. Grabe oh. Talaga naman mabibighani kayo sa ganda niya guys oh. Grabe talaga oh. Tingnan nyo yung rock formation niya oh. Grabe, solid ang ganda guys oh. Grabe mga idol oh. Kitang-kita nyo yung ganda niya oh. Ayan oh. Ang ganda niya sa pinakataas.
Dito banda, kung makikita nyo, meron pa ditong napakaganda dito sa baba. So yan, medyo na, napakataas na masyado nito. Hindi natin, kailangan babain. Grabe mga idol, oh. Talagang hagdan-hagdan pala yan to. Hagdan-hagdan Falls pala. Grabe, napaka-solid ng view dito mga idol. Yan guys, tayo bumalik na. Talaga naman ay sulit yung pagpunta natin dito sa ganitong lugar guys. Ayan, oh. Grabe mga idol. Yeah. Yan, oh, talagang napakalaki. Grabe, oh. Yan, let's go. Pati yung mga puno dito guys, napakalalaki talaga. So, isang mabilisan na lang. Yan guys, oh. Grabe, oh. Kahit pa hindi ganun-ganun ka lakas yung agos ng tubig, ay napakaganda pa din. Ayan, oh. Mga idol, oh. So, dito tayo dumaan kanina. So dito banda na to, wala na masyadong tubig. So yung mga ganitong kulay ng bato, madulas to. Kasi panay lumot na. So iba talaga pag hindi na inaagusan ng tubig mga idol. Yan. So yan yung kahabaan niya. Yan. So dito tayo aakyat ngayon. Babalik na tayo doon sa uh, starting point. <clears throat> So yan mga idol, balik na tayo.
Sabi mo,
Naman natin tong lugar na to.
Doon banda yung pinakataas. So, konti na lang yung tao. Yan, tayo'y pababa na.